Hello guys, sa sobrang init nga ng panahon ito, kumuha ko ng kawali sa loob. Nilagay ko dito, kawali na may mantika. After 20 minutes, inilagay ko na yung itlog. Ipiprito natin ito dito ngayon. So ayan. Matapos uli ang 20 minutos, ayan, nakikita nyo, luto na yung palibot niya. Yung gilid. After ng isang oras na iniwan ko siya dyan, ayan na. Yung ibang part ng itlog ay sunog na. So, nakaluto tayo guys ng itlog sa init ng araw. Pwede pala yon.
Kuhang plato, Jacob.
So, ayan, nakatipid tayo sa gasol. Yun lang guys, wala akong magawa eh. Kaya ito, <laughs> naisipan kong gawin. So, yun lang. Pwede na.